Oh.
Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Yun! Ala, ala, ala! Oh, ayan oh. Sige, bugawin mo! Ayun, mamaya mo na tingnan. Ay, nagtatalunan! <laughs> Nagtatalunan! <laughs> Ang dami! Ang dami dito banda! Sige, sige! Ayan, sige, ayan, nagtalunan oh! Ayun, kita nyo? Oh. Diyos ko, laki!
Eh, tambok ba kayo?
Hindi mo tambo ka.
Isang piraso?
Kasi Grabe na kuha din na mga
Dito ka tumabi sa akin. Ayan, laki oh.
Tulo na yan eh, tulo.
Ito yung nakuha namin oh, malapit lang. Ganun kalaki. Ang ganda. Ayan, super laki. Hi mga ka-farmers, and for today's video, so ngayon ay magpupukot tayo ng bangus. So maglalambat tayo ng bangus dito sa aking fish pond. So mapansin niyo, nandito yung ating fish pond. Dito lang to nakalocate sa baba ng farm ko, dito sa farm, ayan. So meron din dito sa kabila, pero dito tayo magpupukot ng mga bangus. So ito meron din dito. So ito meron tayo nito, ito. Pakain sa isda. Ayan. At ito na si Kelito, so siya yung makakasama natin para maglambat or magpukot ng mga bangus. So tingnan natin kung marami tayong mahuhuli ngayong araw dito sa aking fish pond. Sige.
Namo. Kaya boy tantani. Boy boy nagtagta na.
So ang gagawin dito, iikutan yung ito. Kung mapansin nyo dito may parang ang mga lumot. Dahil dyan yung mga naglalagay yung mga isda, yung mga bangus dyan, nagkakakain-kain ng mga lumot. So dito natin iikot sa area na to para madami tayong mahuli. So sana nandun nga sila.
Paspatik kay nari. Paspatik kay ko na pa dong.
So naglagay pala tayo dito ng 3,000 fingerlings ng bangus dito sa fish pond na to.
Kinuwang kuwang og kuwan pipi. Kuwang pipi.
Yan, nalubog na. At nakita nyo yung ano na lang nakalutang, yung pinakagoma ng lambat. So maghintay. Ayan, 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 ayan na! Tignan mo, ayan, ayan na! Galaw na yung ano. Ang tawag dito sa Tagalog? Yung ganyan na lutang.
Pataw.
Pataw. Ayan yung pataw. Ayan, nakita niyo si Kelito, nagbubugaw. Ayan, binubugaw ni Kelito yung ating area kung saan kinulong natin yung isda. Sige, bugawin mo kuya!
Ha?
Ganyan. <laughs> <laughs> Yan. Baka naman lumusot dito. Yan na. Yan. Sige. Tingnan natin kung madami tayong mahuhuli.
Ingato alit inig kuan nimo sa kuan ba?
Ha?
Pukot. Ingato pag
Liyo, nahuro tayo.
Ayan na. Ayun, nakita ko na. Ayun, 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 oh.
inig kubra sa pukot ingato gyapon.
La, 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 la.
Wa na.
Oh.
Oh. Ako kaya kuha ng isa.
Ingato gyapon pagkubra ha.
Kasi baka mahulog ako.
Agto moy, ako.
Ah, gunit. Ito na sa diriyo.
Okay ra, okay ra.
Ha?
Ito na sa kuno diri mo.
Dito.
Aw dili unahon kay igado ida.
Oo, sa akin.
Lah, daghan ni kay murag.
Daghan ah, baka duha ka buok.
Ha?
Baka duha ka buok.
Do ka sako.
Ay. Okay na.
Inig kubra nimo ingato gyapon di makagubot pukot.
Ay.
Ay, parang ano, mga tilapia.
Tilapia man lagi.
Kay bangon na may bangsa to.
Tilapia. <laughs>
Dito dito daghan ibalhin.
Okay na. Picturean mo rin kami ha. Yan. Ano ba ito ginaganon? Ito, nahuli to. May mga isdang ano, tilapia. Ayan. Oh.
Ato ka kudlit.
May huli kami.
Ito ba nya kubra ha katong pag yun sa nang paghatag nimo. Andi magubot.
Asa na ba di? Balde. Tatanggal na to yan?
Magaling mo.
Takot-takot.
Tapos tumoy na tumoy.
Parang pirana.
Kumirapan kaya niyan.
Ingato paghatag na nimo ingato ah. Tulo ka kuan. Bisag duha ra ka pataw imong laktawan.
Ganyan talaga pag nakalambat.
Ana.
Mahirap siya hulihin.
Ana isa ka pataw, ana isa ka pataw.
Dapat pag hawak ka.
May bangus oh, malaki.
Ito. Tanggal na natin. Hirap kuhanin.
Tuga og tilapia.
Ha?
Grabe tilapia eh.
Tilapia madami? Ang dami.
<laughs> Nabuta sila piya.
<laughs>
Bo.
Ah, unya na puso ni ambak kini.
Tilapia ay marami.
Ha?
Unya na puso ni saka.
Oo.
Oo, na.
Ag isda.
Oo.
Aw.
Di na pwede yung kuan magubot mo na.
<clears throat>
Ay.
Isang pukutan lang siya, no?
Ang dango na ni.
Oh.
Ay. Di oy, di na pwede isa ka ng kuan diri tanan.
Dito, ganito, oh.
Ah, isa ka niya tanan eh.
Di na pwede imo nang
Isa nagsaon.
Sa isahin.
Oo. Ay kabuntag kan tana. Hintay mo lang, hintay mo dyan.
Sige.
Hintay mo lang para ano.
Kuya Lito, may nakuha ka bang ano, malaking bangus?
Na dinayo sa.
<laughs>
Eh, nauna na mo lakad to god.
Nagan.
Nagan.
Kibad.
Kuan na ito ah.
At least marami tayong tilapia.
Yun ang kaya may galaw ng tubig.
Saan?
Yan oh.
Saan?
Yan ang mga galaw ng mga di doon sa
Yon?
Yung alon, yung alon.
Ay, yung alon.
maliit yan. Yan ang ano.
Lumipat na doon. Patay na nalapitan tayo.
Dito kanina, ang bilis tumakbo eh.
Natakasan ka na naman kay Lito. Kay Lito, natakasan ka ng bangus.
Sabi ng bangon, bagal yung ano, net eh.
<gasps> Ang daming lumot, oh. Kita nyo.
Sabi ko sa kanya,
Pakita mo yung lumot ang kapal. Ayun, oh.
pag tayo magnakaw, abutan tayo nito.
Oo nga. At least meron tayong ulam na tilapia.
Mabagal eh.
Ang dami tayo nakuha. Ayun, isa!
Ay, na, bangon na.
Lah. Yan, masaya.
Dito ka tumabi sa akin.
Ah, binakuha din na mga.
Ayan, laki, oh.
Tulo na yan eh, tulo. Ano, tulo kilo.
Ipakita mo sa akin yung bangus, kuya. Sa akin banda yan.
Na, wala dyan ay sakto sa tulo kilo.
Sa akin banda. Yan. Oh, dito.
Ipakita ko na kuan.
Ay, Diyos ko, laki.
Ano eh, tambok ko kayo.
Hindi mo tambo ka.
Isang piraso? <laughs> Laki, oh. Isang piraso nga lang.
Mabilis siya ngayon bangon kay Lito eh.
Sa 3,000 bangus, ito lang yung nakuha natin. Natakbo na yung iba.
Pero ano yun, mga buhay na mga kalahati lang.
Oo. Aba, syempre, kalahati naman pala.
Tangtangon eh, mga kuan.
Dito, akit muna tayo dito.
Dito.
Ato na dito, ito sa babaw.
Oh, di na muna karon. So kailan na ako dan kuan.
O, kuya.
Ato na sa babaw niyo.
Ihatag ng di ibigay mo kay Lito lahat yan, ibigay mo kay Lito lahat.
O, kuya, sa'yo lahat.
Ah,
Isa-isahin mo
Yan.
baka makasibo-sibo yan, buhol ba to?
Buhol-buhol na yan. Hindi naman, inano ko naman siya. Yan.
Eh buhol lang ito, buhol-buhol pa eh.
<laughs> Buhol na tayo. O, sige.
Grabe nakuha eh.
Di ba eh?
Sana ganyan lahat yung mga bangus natin dito.
Ganyan talaga yan.
Lahat. O, diba?
Kita naman sa ano eh.
Mga 1.5 pieces, may ganyan kami. Pero ngayon, isa lang muna yung nakuha namin.
Bebe.
Patikim muna, patikim. Ito.
Mabilis ang bangus eh.
Mabilis nga siya lumangoy. Last na to. Last na.
Halit
Yan. So, saglit lang kasi isang pukot
Ako ni adto dito.
dito sa taas.
lang.
Ito na sa taas ano da. Yun.
Yan.
Naon na eh.
So, dito natin tanggalin sa taas. Pero marami na rin yung tilapia na, kuya. No?
Kamaubog bangus diri agi uban.
Tumakas ang bangus.
Paano siguro itong nagdas butas?
Saan natin ilalagay?
Kay siya og tong una nga to na to.
Dito na lang? Dito na lang ako.
Pukot pa rin ta, mo to daghan.
Sige.
Ay natumba na mo to.
So, dito natin ilalagay yung ano, lambat.
Kanya.
Unsa ni bukaro balik.
Oo, individual bukar balik.
Ako na Kuya Dulo, para di ko mahirapan.
Kato rang naisda may kuan.
Dito, patay.
Ay lago di bukot tanan.
Saan ka nakadapit?
Huh?
Dito?
Kanang may isda ra. Ay lago di bukot to.
Unsa ni kuha na eh?
Yun!
Ay tara.
Isa-isahon.
Ah, sige. Ako og naman nam. <clears throat>
Biga. Ako na sa bangus, sa nag-iisang bangus. Yan, ganyan siya oh, pag nilambat. Bangus, laki. Ito na, kuhanin ko na ito isa.
Gindubutan na.
Ang laki ng bangus. Yan.
Tilapia.
Yun. Oh, nag-iisang bangus na nakuha natin. So, nakakatuwa dahil ganito na kalalaki yung mga bangus na nalagay natin sa fish pond. So, naglagay tayo ulit kanina, sinabi ko sa inyo, 3,000 piraso na fingerlings, pero kalimitan niyan, halos kalahati lang yung nabubuhay. So, yun, kanina kasi nung nilambat, parang nagtakbuhan lahat ng bangus. At least may isang na-trap. So, ngayon, ganito ng kalaki yung ating bangus na alaga dito sa fish pond. So, yan, pag pinadrain yan sa susunod, pag ready to harvest na, so makikita nyo ganito kalalaki yung mga bangus na ma-harvest natin dyan. At makikita na natin kung gaano kadaming bangus ang meron sa fish pond. So, at least marami tayong nakuhang mga tilapia. Ayan. Oh, yan. Sa ating balde. Ayan. So, ito, madami-dami din naman. Meron pa kinukuha, oh. Yan lang mahirap pag nilambat. Oh. Tignan mo, mahirap siya tanggalin. Konti na lang. So, okay na yan. So, di na, not bad na rin yan. Kasi one ano lang naman tayo, isang pukot lang naman tayo. Mabilisan lang.
Titira pa tayong isa dito, yo.
Isa pa, pwede pa ba to?
Pwede.
Hindi na to pwede.
Pwede ba to?
Alanganin yan.
Ah, pwede pa yan?
Kunti lang.
Pwede sira eh.
Sige, mag-isa pa.
Usa may.
Sige, mag-isa pa.
Dito ka sa baba.
Diyan lang sa baba dyan.
Okay.
Nandiyan yung bangus, oh. Ang dami.
Sige, sige. Isa pa tayong pukot. Pwede pa pala to kahit na ano na. Kahit na nagamit na. Puro na sira.
Bakit sinira nyo?
Hindi.
<laughs>
Ha?
Paglangkat na.
Kinanlat.
Uy, tag sa kag agian na nung.
Ay, lalabas ka! Oh, wala!
Pero may.
Dali mo! Ayos pa!
Way, asa man.
Ay, tanggal.
Ano ba?
Ay, tara, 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 tara!
Ay, ipot na, ipot na, ipot na.
Unay, oh, gripo sal.
Di agnawasa.
Si Sally. Lawak na. Ah, dodo, kapila na tantan eh.
Ano ba ni?
So, ito mga farmers, nag-decide kami isa pang pukot. So, pwede pa to kasi hindi pa naman sobrang ano yung lambat.
Yan na?
So, ayan, naayos.
Na.
Ayan. So, mag-iisa pa kami dito sa baba. Baka <laughs> makakuha pa tayo ng bangus. So, isa lang kasi nakuha natin.
Kana, kana.
Ayan, naayos lang yung lambat. Ayan, pakita ko sa inyo.
Zero.
Ayan. Para baka makachempo tayo for the second time around.
Kana.
Let's go. Yung mga baboy natin pahaya-haya, oh.
Ito.
Ayan. Ikot-ikot lang sila dito sa farm. Dik, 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 dik. No. Mangain-ngain sila dyan ng mga kung ano-ano.
Ito na eh.
Duwa sa nagkuan, pisi. Kay maguyod na, magubot pa na yan.
Oo, no.
Magubot mo na.
Sige, go na.
Diri lang yo, yo. Yali na din hi, nimo din hi niya. Libhatan nimo dito, ano sa dagang diri.
Oh, kana, kana.
Unsa po na na tilapia.
Oh, sige, sige. Dito tayo. Ako na lang susunod para ano,
Tapos
<laughs>
kanang buhok na.
para maano natin, masundan natin maigi yung mga pagpukot sa isda. Ako na yung mag-camera. So, ako na lang ang titingin pag nag-harvest na, pag hinila na yung, ayan, ayan, tingnan niyo yung ano, yung fish pond. Ayan, oh, naglalabasan na yung mga alon-alon, oh. Ang dami niyang isda dyan. Yes, totoo, marami ang isda. Yan, oh, puro bangus yan. Nakikita niyo yan? Hindi nyo nakikita kasi nasa ilalim ng tubig. Yan. So, let's go. Let's try the second pukot. Sana naman po makakuha kami ng madaming bangus kahit 5 pieces. Let's go. Yan. Dito lang tayo sa baba. Go, go!
Dire.
Wala na. Na ano na, malis na.
Basta na ari dire.
Naku, kabagal na nagpukot. Wala na, nagtakbo na. <laughs> Ano ba yan? Bilis, Kuya Lito! Dapat mabilis ka pala dito magtago, mag-ano ng lambat para hindi makakawala yung bangus. Yan. Yan, pinukot na ulit. Tingnan natin ngayon, malalaman natin kung marami tayong makukuha ngayon. Yan, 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 yan.
Okay. So, nandito ako. So, nandito lang po ako, naghihintay. <laughs> Ayan, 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 ayan. May nakita na ako. Yun. Yun! Ala, ala, ala. Oh, ayan, oh. Sige, bugawin mo. Ayun, mamaya mo na tingnan. Ay, nagtatalunan! <laughs> Nagtatalunan! <laughs> Ang dami dito banda. Sige, sige. Ayan, sige, ayan, nagtalunan, oh. Ayun, kita nyo? Oh, so yun, ayun. Talunan lahat, ang lalaki. Ala, sige, bugawin mo, kuya. <laughs> Ayun, okay, let's see, let's see. Yan, mukhang sinuwerte tayo dito. Ha? Feeling ko super dami.
Ha?
Sakto na.
Ano na ito kanan?
Ay pa na hinlo.
Oh, hinlo. Agpo.
Dami, oh. Dalawa na dito sa bandang dulo.
Terus, ang layat ng bangus ay.
Oh. Diba? Ang dami nating bangus dito. Ito yung nakuha namin, oh. Malapit lang. Ganun kalaki. Ang ganda.
Laki.
Laki. <laughs> Ayun pa, oh. Tinaw yun. Oh. Ano la. Katrap sila. Feeling ko hindi sobrang dami. Mga 5 lang. Ayan.
Buhi.
Ah, wa.
Lapit natin. Ayan, oh. May nakuha na tayong 2. 2 bangus. Laki.
Ibo. Hindi mo.
Sa mga makita.
Balikis mo sila mo kuan mo tuyok ba.
Nami itong single ra. Single no.
Single. Double net man eh.
Ang gagmay mo gud.
Kani ni ako ka ni way tutsan na. Double net. Sila lisod paggubat.
Ay, pag may problema.
Pero hermit tuyok tuyok ko na ni hermit. Gamit po ko niya nila.
Malima siguro.
Kana tong nang lupad no.
Marami nakawala.
Dami nga eh.
So yun, at least, sa pangalawang pukot natin, nakakuha pa tayo. Mga 5 piraso itong bangus. So yan, nandito na rin ako sa fish pond eh. Ano, lumusong na rin ako. Pero marami tayong ulam ngayon, mamaya. Tingnan natin, lapit tayo. Wala na, basa na rin yung paa ko. Iya. Basa na rin ako eh. Oh, laki. Patingin. Hindi ko na <laughs> makakyat. Aray. Ah. Tingin. Yan oh. Laki. Magkatabi pa. Ayun pa kay Kelito. Maliit. Yun oh.
Hindi kayo nagkita. Pero kanina raman to sila.
Ang laki. Pare-parehas yung laki. Pahingi ako isang bangus na nagalaw.
Kanina to.
Ha?
Katos Berto, ganina to.
Wala.
Bayan, nakawala <laughs> yung isa.
Eh. Sus, dako ra ba?
Oh, ang malaki.
Munta dito kay mulutaw na.
Ay, ay kara. Dara, dara.
Ayun.
Tayo na.
Akin na, kuya. Ayan. Ito mo, muntik ka pang nakawala, ah. Hmm?
Kanina ra to Berto.
Hmm? Oh, bangus. Oh, teka lang. Sige. Yun. Ay, naku! Tutumba! Diyos ko, talatakas yan lahat.
Di na kay na may ayos.
Ha?
Di na kay na ayos.
Hindi siya matumba.
Una muna.
Okay. Yun lang yung bangus, no? <laughs> Yun na yung mga bangus. Mamaya pakita ko sa inyo yung malapit mamaya. Ganyan lang kami dito. Kuha-kuha lang kami ng bangus sa aming fish pond. So, mamayang gabi, may ulam na kami. So, mas maganda to. Abangan nyo kapag to ay hinarvest. Pag pinuli harvest to.
Dito.
So, ayun, oh, laki. Ala, ang dami pa pala. Oh, ilan tong piraso? Oh. Yan, oh. Tingnan. Oh.
Tulo ni Arnold.
Eh?
Tulo kuno sa kilo. Kaso murag gigisian to gamay.
Ito na, oh, mga nakuha namin, oh, ang dami. Oh. Yung pa isa.
Sayo kanang sayo di ay mamukot dong, no.
Sarap nito. Iswaksiw. Matamis.
Sayo.
Ano ba ano
Ha?
Sakto na yung ano ko.
Oo.
Pagkaroon ko be.
Wala na?
Ha?
Wala na kay nalambo diri.
Wala na?
Na.
Wala na. So, yun na yun lahat.
Kato nang
Bilangin natin kung ilan siya. Wala na.
aw adto ang
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na malaki yung nakuha natin dito.
Ayo, tre.
Tapos may isa sa taas, 7.
Tre may gid na ito mo.
7 malalaking bangus at tingnan nyo, magkakasize yung nakuha natin. Ibig sabihin, ganyan talaga yung mga bangus natin na ngayon dito sa fish pond. Yan, ganyan na lang siya kalalaki lahat. So, excited na ako mag-harvest ng pag lahat to hinarvest yan lahat. So, siguro ang dami-dami yung laman. So, yun mga farmers, at least pinakita ko na sa inyo yung mga nakuha natin. So, ayan, may ulam na tayo ngayong hapunan at pambukas pa. So, yan, nakakatuwa. Buti nag second trial tayo kasi kung hindi, isang bangus lang yung nakuha natin. So, at least nakakuha tayo ng 7 malalaki at madami pang tilapia ngayon.
Ako ray kanyo, ako ray kuan.
Ayan. So, inaayos na lang yung net para iayos, ipulon, para magamit ulit next time.
Ganito lang mo.
So, abangan nyo na lang yung fully harvest natin dito sa ating fish pond. So, yung mga farmers, kung nagustuhan nyo itong video na to, yan. Please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayan, sana all bangus. <laughs> Thank you for watching and happy farming!